Lakas ito eh.
Ha?
May ilaw.
O baka nagkakalimutan tayo, anong kapalit niyan?
Ha?
Anong kapalit niyan?
Top 3 pa rin ako, siyempre.
Ha?
Top 3 pa rin.
Top 3 pa rin. Hindi dapat bumaba sa top 5.
Second quarter.
Ano ko? Ha?
Yung English namin, pinapahirapan kami eh.
Bakit?
Lahat kami bagsak bigla eh. Pati ibang section eh.
Lahat kayo?
Oo, pati ibang section.
We.
Ah.
Bakit?
Di ba kaganina nagsasalita ako kagabi?
Ah, anong kaganinang kagabi?
Gumagawa Gumagawa ako video.
Ano yan? Sige daw, ulitin mo.
Sa video?
Oo. Ano yun? Anong tawag dun sa ginawa mo?
Wala nga eh. Wala nga eh. Hindi mo may
Ha?
Problema na lang tong ano ko. Wala ko. Kaya yung teacher ko, hindi pa nagsisend.
Happy ka naman? Ha? Happy ka?
Paano?
Happy ka nga!
Hmm.
Ah.
Bibilang ko talaga ang camera yan. Kasi,
Kasi? Hindi ka happy?
team, happy. Sa
Hmm.
mag-live ako dito. TikTok.
Ano gagawin mo?
Mag-live TikTok.
Mag?
Mag-live sa TikTok.
Ano bang ginawa mo speech kagabi? Narinig ko nga. Ba't nakita mo ko?
Ha?
Nakita mo ko?
Na ano?
Nandun?
Saan?
Yung nagsasalita ka kagabi.
Ano nga makikita kita doon?
Nakita mo ako pinuntahan ka?
Oo.
Dapat
Narinig ko yan. Marami ko yan na may paparating. Kaya nga, sabi ko, tinatanong kita kung magsarado ko eh.
Ay, di. Sige daw, ulitin mo.
Sayang, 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 ha?
Ulitin mo sinabi mo. Ulitin mo sinabi mo sa English kahapon.
Huwag na.
<laughs>
Hindi nga maayos yung video eh. Tapos nahilo ako nun, eh. Hindi pa kumain. Nagtak bigla akong gumanon sa video eh. Hindi ko na ma-edit yun. Nagutom na ako. Sayang, 600 na lang kulang. 2,600. 20,600.
20,000?
600 na lang kulang. Kung hindi ako nagbayad ng wifi
Eh di sana sinabi mo.
Wala, walang pangdagdag si Tito.
Sa akin, ba't hindi mo pinatext?
Ewan ko, wala na eh. 1 terabyte na sana, sobrang laki na. Hindi na ako mag-upgrade sana.
Oh. O yun na lang.
Upgrade pa naman.
Dapat nga tinext ako. Ba't hindi nagsabi i-text kung 6, bali 20,600.
Ano, cash?
Magkano yan?
Sakto 20.
Sinakto 20,000? Baka sinadya na dahil alam na 20,000 pera mo.
Oo, kaya Hindi, 19, 19, parang 600 dagdag eh. Sabi ni Tito, 200 GB. Eh, ito, 200 GB. Pang cellphone lang.
Ilang GB yan?
500.
500?
Dapat ano.